Yo, what's up guys? Ito yung huli natin ngayon. Oh. Konti lang, malakas na ang hangin. Ayun oh. Buhay pa yung tilapia. Kain muna. Nice lang. Ano yung kubo? Tayo sa malapit, ano, malapit sa lecture. Ayun yung lecture. Oh. Ayan yung lecture yan. Ako nandito nagtatago sa lili. Lakas na yung hangin, mahirapan na ako magtibok nito. Ayun oh. Ito nyo, mahalo na yan oh. Mahirapan na ho tayo niyan. Kaya uwian na. 8:30 na rin naman. Kapaano may huli? Huwag lang mabokya ito. Huli natin. Sama ko na dyan yung pang-ulam ng pusa. Shoutout po pala kay Ma'am Isuko. Isuko Channel, shoutout po. Kay Ma'am Joy Charity, shoutout. Kay Ma'am Ani ng Japan, shoutout po sa inyo. Ayan o, dito tayo sa laot. Ito, may mga kubo rin dito, ayan. Tapos ayun. Ayun, may nangangangkong doon. Ayun o. Ayun, nangangangkong. Ayan o.
Uwi na po ako, mahangin na. Bali itong isda, ilalagay ko lang ito sa lalagyan. Tapos sibat na. May huli po ako dito, catfish. Ayan o. Isang piraso. Ayan. Mga kalahating kilo, iuwi ko po yan sa bahay. Kaya adobo yan, malamang. Sarap yung adobo sa gata. Ayan siya, catfish. Isang piraso lang. Pero malaki na po yan, mga sa mga 3.
Lakpatan mo ah.
Ha? Wala, nagpahinga ako. Ang sakit sa katawan eh.
Nakakadali.
Mga 15 piraso rin, nadali ko. Uwi na ako, wala. Mahangin na. <laughs> Sumasabit yung timon ko sa bangka eh. Ay, sa bangka, sa lambat eh. Eh, wasak-wasak na yung lambat, lalo mawawasak eh. Di pa kayo eh. Ah, iikot ako. Lalagay ko lang ito sa lalagyanan. Ay, nako. Ay, kahit pa paano may huli. Huwag lang mawalan. Ayun yung kasama ko eh. Uwi na. Uwi na rin yan si parang Lito. Ah, si Aya, umuwi na? Ayun po. Uwi na rin po tayo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik at nagtitiwala sa ating munting vlog. Paki-support naman po. Paki-like and share na lang po. Paki-follow na rin po pagka ano. Salamat sa lahat po ng inyong suporta. Ingat po palagi. God bless everyone. To God be the glory. Bye.